Hao, ni hao, welcome back to my channel and it's me, Bugz Kitchenette, and today's video we're going to cook Lumpia Shanghai. I know you guys, marami na kayong recipe. May kanya-kanya tayong version and ang ito po yung version natin ay I'm going to teach you what is the secret. What is the secret na especially if, 'di ba, magluluto tayo sa mga mga birthdays or occasions, 'di ba? So, bakit yung mga lumpia Shanghai natin, yung yung laging problema natin ay yung lumpia Shanghai natin ay uh, kumukunat. And sa pagpiprito natin, syempre, pag volume yung ating prituhin, of course, mangingitim yung ating mantika. So, this is the easiest way and the fastest way of cooking lumpia Shanghai. So, uh, I know you guys, marunong din kayo magluto ng lumpia, of course, diba? So, we do have a lot of versions and my ingredients are my own version. So, you can do your you can do your own version of how you cook your lumpia Shanghai. But for those na hindi alam, no, or itry yung recipe ko ba? <laughs> Ang recipe ko. So, I'm going to teach you. So, kung paano maging stay longer or yung hindi siya maging makunat kahit twenty-four hours, especially if you have occasion at home, like birthdays, na kailangan mo siyang lutuin ahead of time, and kailangan nyo pa ng crispiness, and madaling lutuin at hindi mo na kailangan na mag-drain uli ng, mag-strain uli ng, ano, na magpalit ng mantika. Diba? Mag, that is, that is always our problem, especially you guys, o mga sa mga nagluluto dyan ng mga Shanghai, or diba, paprituhin. And yun nga, nangingitim yung ating mantika and naapektuhan din yung ating lumpia Shanghai. So, hindi na din siya kaaya-ayang tingnan. So, mukhang sunog yung ating Shanghai, kahit hindi naman siya sunog. So, yan. I'm going to teach you. So, let's begin. Ito lang yung aking ingredients. Ito yung ating minced pork, two hundred fifty grams. We do have this spring onion, two tablespoons on the guy. And we do have this here, red and green bell pepper. We do have here also a onion. You can use the red one or white one. We do have here minced garlic, finely chopped, guys. So, lalabas yun talaga yung parang uh, juice ng ating garlic. We have here egg, one egg, and one tablespoon of flour. I do have this here also, half cup of grated carrots. Pwede nyo din siyang i-mince, depende po sa inyo. We also not need here a white pepper, sugar, oyster sauce, light soy sauce, and salt. We need here also, um, Maggi seasoning. And of course, we need here the spring roll pastry, or sa atin ay, sa aming tawag ay apa or lumpia wrapper. So, ay, 'di ba guys, when we say Shanghai, 'di ba, sa utak talaga natin is meat talaga siya. So, pag lagi nagpiprito tayo lagi, 'di ba, nangingitim 'yon. Kasi nga, okay lang yung sa first batch. Pag mag second, third batch na nangingitim na siya. Depende kasi sa dami ng ating piniprito. So, yun nga guys, so ang ating gagawin ay i-stir fry natin yung ating meat. So, let's go. So, igisa natin siya guys sa ating white onion. White onion lang kasi uh, we're going to add the garlic later. So, hanggang mag-golden brown ng konti yan guys. Or yung aromatic yan na lumalabas na talaga. And now we're going to add our meat. I-cook nyo pala siya guys sa high heat. Pagkatapos yung igisa siya ang yung ating, ay, yung, yung ating onion. High heat siya. So, eto na guys. Parang luto na siya na yung wala na siyang pinkish. Now we're going to add a little bit of white pepper here. You can use black pepper if you want. Para mawala lang yung amoy ng ating pork. And ito na guys, huwag nating masyadong i-overcook yung ating meat. Ganyan na siya dapat. And it's done. Now we're going to, to drain it or strain it. Ito na guys, uh, dinidrain na natin yung mga excess water and oil. And we're going to set aside and let it cool down first. So when your meat is already cooled down, we're going to add all the ingredients. So I add here the bell peppers. We're going to add the spring onion, add our garlic, and add our carrots. Now we're going to add one teaspoon of light soy sauce, one teaspoon of oyster sauce, half teaspoon of sugar, one fourth teaspoon of salt, one teaspoon of Maggi seasoning, You can add M S G, one half teaspoon, or chicken powder will do. But for me, I don't, I don't want to put it. And now we're going to add egg, and we're going to mix it just like this. Now we're going to add a flour and mix it again until well combined, of course. Okay lang yan guys pag hindi siya masyadong maalat. Kasi may mga sauce naman po tayo. And yung mga sabor kasi ng ano ba, tawag dito ng mga bell peppers, yung vegetables, talagang nagbibigay talaga siya ng lasa guys. And lagyan ta natin konti ng ating white pepper. So yun. And now ready to roll it with our lumpia wrapper. So guys, mag-roll na tayo ng ating lumpia Shanghai. So ipa-triangular ko lang siya na ganyan. So kuha tayo ng ano lang dito, yung kaunti lang. Yung tamang-tama lang sa ating wrapper. Yung ganito lang. Yan. Roll lang natin ganyan. There you go. Dito pala gumamit ako ng konting flour tsaka water para maging paste natin yan. So, ito na siya. And, continue lang natin. So, ito guys, sa two hundred fifty grams na pork natin, na minced pork, ay nakagawa ako ng labing dalawang, uh, Shanghai roll. So, ayan. So, we're going to fry it na. So, mainit na siya guys. Pag may nagbubble na siya, pwede natin ilagay yung ating lumpiang Shanghai. And then, we're going to turn, ano lang siya guys, yung ating apoy ay sa may slow fire lang. So, huwag masyadong madami guys para nakakahinga yung ating lumpiang Shanghai. Guys, mabilis lang to siyang lutuin kasi nga luto na yung ating meat. And then, we're going to do like this.
So guys, medyo ayan na, nag-golden brown na yung ating, yung ating Shanghai. Ito po yung isang sekreto natin. Lagyan po natin ng one teaspoon na vinegar. So medyo magtitalsik lang yan, pero mabilis na naman guys. So pero yan ay haba at hindi po madaling mapanis yung ating lid. So medyo matitalsik lang siya guys ng konti, pero okay naman yon. Lagyan nyo ng, madali mabilis lang naman siya. So takpan lang natin ng lid. So ayan, luto ng ating Shanghai. So is yun po yung ating <laughs> sekreto doon. So ito na guys yung ating lumpia Shanghai. Tingnan nyo naman kung gaano siya kaganda, diba? Maganda pa sa atin. Yan, ayan. Tingnan nyo guys. Hindi siya mangingitim talaga malalo. Tsaka luto na yan talaga sa loob. Ayan. So, magiging crispy to guys within twenty-four hours talaga. Wag lang siyang takpan na ano talaga masyado. Yung ma- mainit pa. So, ayan guys. Sana ay may natutunan po kayo ngayon sa akin. Diba? Simple lang siya. Pero, maaasahan nyo talaga yung crispiness niya talaga abot ng twenty-four hours. For, for example, mayroon kayong mga birthday hanggang madaling araw o kinabukasan, kailangan nyo ano. Pag, pwede nyo siyang i-prepare ahead of time, like sa gabi, ganon, i-roll, lagay sa freezer, and then umaga pa lang, pwede mo nang ilabas at i-frost. Eh, para mabilis lang talaga siyang prituin. So, hindi mo na kailangan lagyan ng vinegar kung kakainin mo right away. Pero kung yung mga volume natin, like mayroon nga tayong occasion sa bahay na kailangan mo siyang i-prepare ahead, pwede nyong lagyan yon. Yung sekreto po yun <laughs> doon, guys. Pero believe me, totoo talaga yon. So, sa mga hindi nakakaalam, so siguro sa iba nakakaalam yan dyan. Pero sa mga hindi nakakaalam, yun yun. So, tapos yung wrapper niya, hindi siya talaga naging soggy or makunat. Tapos, um, yun. And hindi siya dali nasisira, guys. Promise. Especially if uh, mga vegetable na lumpia. So, kasi yung vinegar, napipreserve din yon sa, sa pagkain. So, yun. Yun lang. And I hope na may matutunan kayo sa akin ngayong araw na to. Please don't forget to like, share, and subscribe, guys. So, ito na yung ating final product. Thank you for watching. Bye!